Mau gini ka disadvantage guys once na magpalubong ka og bala sa dagat ni hapit na pito ang tingkaon kay daghan kay maporwisyos ay mo gihimo. Una nga pasalamat lang gyud ko ani sa akong asawa kay supportive gyud ka ayos sa kalami gyud sa paong kay naong paog wala to Naa pay pinapiyong-piyong dia guys. kada ko ar bagig hamalan ni guys so pagka or ginis katiling ban tibog Filipinas guys ba so nice niya po ni siya nga ban mga higala no kay uh, daptin sa dagat ba on niya diya mga on istorya istorya banding banding kung ginagmay ba no so tsada kayo sa pakiramdam kung sa Tagalog pa bito mga higala alright so yun nga na lang bahala o oh. adi uh, di kay sa sudan at least nga nalingaw po ta may nga nakaanhi sa sudan ang dako na po di kalipay sa manobo in town guys nga magkapadagat po in town Ug atong paminawon o kung nga ang final nga istorya o kung gibati guys Terima sa kerana